Ay, ganun ba lahat? one eighty.
Hello po mga boss, good morning, good morning. Tayo po nandito sa public market ng Plaridel, Bulacan. At video natin ang ating mga masasakyan yan. Mahaba po yan mga public market. And dito, it's going to straight. Punta tayo mga boss. Yan. Pakita natin ang pamilihan ng public market mga boss. <clears throat> Yan, ang una natin masasakyan ay galunggong na sariwa. Yan.
Opo, sariwa po.
Yan mga boss, dito, dito lang po sa public market. Ma'am, magkano po kilo?
Ano po, one eighty po.
Yeah, one hundred eighty ang kilo. Yan, makakabili na kayo. Sige po. Ah, ito paborito ko, tulingan. Yan, tulingan, oh.
Paborito tayo, sariwa-sariwa.
Sariwang sariwa mga boss. Ma'am, magkano kilo?
one eighty lang po.
Oh, ito nyo.
Fresh na fresh.
one hundred eighty, makakabili na kayo mga boss. one hundred eighty. Mm-hmm. Okay. You know.
Po, kahit po dyan sa baba.
Halagang one hundred eighty, makakabili na kayo.
Po, kuya.
Ito, masarap, pusit. Pusit, oh. Mm-hmm. Iyan. Meron tayong bangus. Mm. You know, tumatalbog pa, tilapia. Ayaw, nahulog na. Ito ang tatawag na. Ayun, oh. Wow, ganda tingnan. Meron tayong available na itlog. Yan, may pula, may puti. Sa pula, sa puti. Yan, nagtitindang. Ano na yan? Anong isda yan?
Dalagang bukid.
Ay, yan, dalagang bukid. Magkano kilo?
two twenty.
Yan, mga boss, oh, dalagang bukid, halagang two twenty. Makakabili na kayo ng dalagang bukid. Halagang two twenty, mga boss. Mm-hmm. Yan. Naku, itong mga sariwa, oh.
Hoy, magkalungkot na
Yan, makintab na makintab ang balat. Yan, sariwa po pag ganyan. Makintab ang balat. Galing, galing, galing.
Hoy, magkalungkot na kayo, te. Pag bumili ka ng mga gulay, tingnan mo yung tangkay. Pagkanta ng tangkay,
Meron din tayong pangrekado, mabibili. Yan, kompleto, pati pangrekado, may mabibili kayo sa, dito sa loob ng Plaridel. <laughs> Yeah. Oh, lupit. Boy Tapang, ha, tamo, palaban na, palakihan ko ng kwintas, Boy Tapang. Oh, ano, laki din ng kwintas niya, mga boss. Oh. Hmm.
Available. Yan, galing, galing, galing. Yan, dito sa kabila. Oh, may kalamansi. At meron din sili. Yan. Ma'am, magkano kilo sili?
one forty po.
Yan, one hundred forty ang kilo ng sili. Yan.
Kano yun? Gagawin niya rin. Ano siya kabat?
Ah, meron din kakanin. Masarap yan.
Yes, ma'am. Yes, sir.
Yan, may kakanin tayo.
Ito, ano na, kukunti na lang po yan. Kanina po, napakarami niyan.
Dito lang po sa loob ng Plaridel, palengke, makakabili kayo ng kakanin.
Salamat.
Yan. Yun. Yan na po yung kanina punong-puno yan. Sa, sa sobrang sarap, yan, paubos na. Yan.
Oo, yan po yun.
Yan.
Ito yan, kuya.
Pagka, kila, pagka, ang ten, pagka ang tendera po ay kilala, umaga lang po yan, ay nakita nyo, kakunti na.
Napakadami ho niya kanina.
Dati po, punong-puno hanggang dulo. Nakita nyo, ito na lang.
Oo na, kuya. Ay, ate, ano? Yan na lang po yung puso ko.
Meron po tayong sili.
Wala na ho yung puwi. Na, dito sa
Oh, meron tayong garter. Meron tayo pan pansit doon, oh. Pansit. At meron tayo mga kamatis, may puso. Yan, kompleto. Yan. At meron din tayong mga tuyo. Ayan mga boss, oh. <laughs> Ma'am, pakita ko lang yung tinda nyo, ha, para makita natin taong bayan, ha, dito sa atin sa Plaridel ay maraming mabibili. Yan, kamukha po ng boneless dilis. Yan. Masasarap po yan mga boss. Pipirito natin ng medyo half cook. Sausaw sa suka na may bawang. Naku po, ang sarap niyan. Yun, oh, available dito lang po sa Plaridel, Bulacan. Sa loob ng palengke mga boss, pumasok kayo, makakabili kayo ng masasarap na tuyo. Yan. Yan. Dito lang po sa loob ng Plaridel. Oh, may, yun pa masarap. Yun, oh. Mm-hmm.
Kada nakakahiwa yan.
Espada. Oo.
Muna ako inumin.
At maka, meron din pala ditong available itlog, oh, mga boss. Yan. Ayun, oh. Available na itlog, oh. Mm-hmm.
Ano na bago ba yan?
At meron tayong mga kikiam, fishball, and available mga hotdog, mga pangsahog sa pansit. Mm-hmm. At meron din tayong available na gamit sa bahay. Yan mga boss, mga available gamit sa bahay dito lang po sa Plaridel, Bulacan. Yan. Yan, dami, oh, kumpleto. Yan. May grocery, lahat ng grocery nandyan. Oh, meron tayong mangga. May gulay, may talong. Yan, kumpleto.
Lahat ng ginagawa niya, nararamdaman ko.
Bili ko tinapay. Yan, meron din bilihan ng tinapay dito sa loob ng palengke. Yan mga boss.
Lang ka na
Yan, may mabibili tayong taho dito sa loob ng palengke. Taho. Yan. Ay, taho. Ano, taho nga, no?
Toko po, sir.
Ah, taho ko pala. <laughs> Taho ko. Taho, taho ko nga pala. Taho ko mga boss.
Ah, ilan sir?
Yan.
Isang lata.
Dito lang po sa loob ng Plaridel. <laughs> Taho, taho ko ng taho, taho ko nga pala.
Vlogger ka ba tayo? Vlogger?
Oo nga. Lakad-lakad muna ako. Yan. Oo.
Ay, hindi ko na natandaan kung sino. Natanda ako. At saka syempre.
Yan ang itsura ng Plaridel. Oh, yan, masarap po. Mm. May pakwan. Kompleto tayo. May santol. May ubas na berde. May rambutan. May lansones. Kompleto.
Ay, saging. Pili ka na.
Yun o, may rambutan sila.
Kuya, o yan, maganda yan.
Yan, avocado. Sarap oh. May hinog. Anong tawag dito? Anong tawag dyan?
Dragon
Dragon fruit oh. Ganda mga boss oh. Di ba?
Bagong-bago yan, kuya.
Pulang-pula. Pulang-pula. Mm, sarap yan, mga saging. Yan po ay maganda sa katawan ng tao. Maganda sa katawan ng tao yan, mga boss.
Yo.
Uh, mas maganda po dyan pag kung kakainin nyo ng hilaw pa, yan. Yung medyo, ano, yung manubalang na ganyan, yan, masarap po yan. Masustansya sa katawan ng tao.
Huwag na yung mahaba.
Available dito sa Plaridel, Bulacan. Yan. Grocery, grocery. Meron tayong ano yung balot?
Nagmamaalat mo.
Ah, itlog na maalat.
Wala lang po siyang kulang.
Mm. Ayun, oh. <laughs> Price ng bigas. Yeah. Galing. Nag-vlog lang, boss.
Mamaya kayo ka magbukas. Ikaw na lang hinihintay dyan eh.
Munggo.
Papahuli ko kayo. Wala kayong lisensya.
Yan, dito po sa loob ng palengke. Mm-hmm. Yan po mga boss, oh, sarap niya labong, oh. Yan, sariwang sariwa. Sarap niyan, gagataan. Yan. Meron tayong upo. May sitaw. Yan, kompleto. May ano, ampalaya. Yan, kompleto mga boss. Ito masarap. Ito ang highlight. Yan. Labong. Yan mga boss, oh.
Sino po ba kayo?
Taga rito <laughs> yan mga boss, oh, labong. Yan, pakita natin ang ating produkto sa Plaridel.
Yan po.
Yan, napakasarap po niya mga boss, labong. Yan, oh. Mm-hmm. Yan. Sarap po niya, gagat gaga ga, gagataan.
Sarap po ng labong na may saluyot at manok.
Yan, oh.
Ginagataan ba yung saluyot labong?
Mm, sarap yan, gata.
Sasahugan ng hipon.
Yun, oh. Ayun, oh, boss. Yan, ang pagbabalat ng pinya, oh. Mm, galing. Ayun po. Hinog na hinog, ang sarap niyan.
Ito, pagmanta oh.
Ang bilis, oh. Yan mga boss, oh, lupit, oh. Galing ng kanya pang ano, kanyang pang tanggal ng mata. Hmm. Yan po si kuya. Hmm. Galing, oh. Hmm. High-tech na ngayon. Dati kutsilyo lang, paikot-ikot eh. Hmm.
Bilis. Hmm. Galing.
Sepe niya po.
Ayan o. Ano ba, boss? Ano ba yan, boss?
Pumili ka na, Tete.
Per peraso?
Dahil piraso lang, boss.
Magkano ang benta mo?
sixty lang, boss.
Ah, halaga sesenta mga boss, oh. Hmm. Galing.
Hindi po kaya madamay. Patong lang konti yan.
Ang galing, oh. Saglit na tapos. Ang galing.